Hello people! Kumain na po ba ang lahat? Enjoy your meal po sa mga kasalukuyang kumakain. Well, for today's Kusina de Ul-ulay episode, magluluto tayo ng manok. Sinwerte tayo ngayon dahil may pamanok si partner, o diba? Isang kilo lang naman pero super duper thankful dahil ikaw ba naman ang minsan kung hindi ka sasaya, diba? O siya, hito na nga yung manok natin. Nilinisan ko na yan at hiniwa ko. Ginanyan ko para siguradong maluto sa loob. Pag dressed chicken po kasi, kahit luto na, mapula pa din yung sa may buto. Kaya minsan aakalain ko na hindi pa luto. Mas maganda na gilitan ko ng ganyan para sure na maluto sa loob. At ito naman ang ating sangkap. Bawang, luya at onion leeks. Bahala na ulit kung anong kalulutuan nito. <laughs> Hindi ko alam ang term, basta nakakasawa na kasing bigkasin ang kalalabasan. <laughs> Ay nako. Sa maliit na kasirola, syempre painitin natin. Tapos ilalagay natin itong taba ng manok at palalabasin natin yung mantika. Isisi sa salita namin. Tapos pag lumabas na yung mantika, igigisa natin yung luya at bawang. Ilagay na rin natin ang manok at dagdagan ng seasoning, paminta at haluin. Tapos, lagyan din natin ng tuyo at saka takpan. At habang hinihintay natin kumulo ang ating niluluto, maghuhugas na tayo ng mga pinagkainan. O, sino ang hindi marunong maghugas ng pinagkainan dyan? Wala lang, nagpapahaba lang ako ng content. <laughs> Kapag maghuhugas daw ng pinagkainan, dapat simulan mo sa pinakamalinis hanggang sa pinakamarumi. Yun po ang tinuro ni ma'am sa amin noong grade four pa kami. Ang sagot nga po namin sa tanong niya kung ano ang pinakamarumi ay plato. Dahil sa mga natitirang kanin or mga leftovers. Pero mali daw kami. Ang pinakamarumi daw sa lahat ng pinagkainan ay kutsara.
Bakit?
Bago ko po sagutin yan, ay i-check ko muna yung ating niluluto at baka masusunog na. Bakit nga ba kutsara ang pinakamarumi sa lahat ng mga pinagkainan? Dahil sa bibig nga naman ginamit at hindi mo alam kung may sakit yung gumamit, di ba? Tama si teacher? Hmm. At aminin man natin o hindi, di ba kahit kapamilya mo minsan um, nandidiri ka din?
Oh no!
Aminin mo! Totoo yun. O ayan, para sa mga hindi marunong maghugas ng pinagkainan dyan. Ngayon, alam nyo na. Ano bang hinihintay nyo? Hugas na!
Ayyaketululay. <laughs>
Ito pahabol. Kaya kayong mga nagluluto ng pagkain dyan sa mga bahay-bahay nyo, kapag titikman nyo daw yung mga niluluto nyo, gumamit naman daw po kayo ng tasting spoon. O, diba? May pa-tasty-tasting spoon pa akong nalalaman. Hmm. O siya, saglit lang at ilalagay ko itong onion leeks para makakain na tayo. Nagugutom na si Biyon. <laughs> Ayan, tapos na po kaming kumain.
Fast forward.
Okay. Put here. Okay. May, bye-bye ka.
Ay, say bye-bye na. Bye-bye! Yay, bye-bye! <laughs> Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Kecil di. Mwah. Ano? <laughs> Apir.
Okay.
<laughs> Bye-bye.
Okay, may bye-bye ka. Tani nag-appear ta.
Bye-bye. <laughs> Apir.